Hi, classmate! Ang ganda ng school natin talaga. Ang ganda. Uy, hello! Guys, tignan nyo yung mukha ko. Ayan o, ang ganda, no? Tawa ko yan. Teka lang. Papasok na ako ng classroom. Bahala ka dyan, hindi ka papasok ng classroom. Teka lang. Saan na yung classroom? Hindi ko naalala eh. Ito yung classroom. Yan. Bakit nagpa-party kayo dito? Ay, ito pala yung canteen, ha. Kala ko ito yung classroom. Hello! Parang talagang para, teka. Hello, bakit biglang sumusulpot dun sa second floor yung room ko? Ah, hello! Wala naman akong, teka lang. Ito na yung classroom. Ay, ito pa. Hello. Ay, ito pala yung CR. Naliligaw na ako kung saan yung, ano ba, tabi dyan. Hindi ka marunong mag-excuse me. Sino umutot? Ikaw, no. Kasi rinig na rinig ko. Hindi ko mapapagod naman kakahanap dito eh. Nako, ito ba yun? Ito ba yung classroom ko? Ah, ito yung canteen. Sorry. Nahahanap ko kasi yung classroom ko. Teka lang. Left. Wala, wala, wala. Ah, kala ko ito yung classroom. Naliligaw na ako, guys. I-like niyo yung video para mahanap ko na yung classroom ko. Kasi naliligaw na ako. Kasi first day of school ko pa lang. Sarado ko na. May mga texture text. Saan kaya yung classroom? Ikaw, huwag ka patingin-tingin dyan. <laughs> Daming student dito, grade 1 pa lang ako, pero no, high school na agad ako. Bakit nagpa-party? Ah, break time na. Ako pala yung late. Sorry, classmates, I'm late.
Guys, pengi naman ito. Favorite ko to cake. Ayan, pengi na ito, classmate boy ah. Sorry, gutom na kasi ako kaya. Ah, hello, teacher. Kahit anong klaseng student dito ah. Ano ko na. Uy! Ganda naman ito, may chocolate pa. Naku, hindi ko pala magagalaw. Uy. Teka, <laughs> kunin ko na tong chocolate. Chocolate. Sarap. Uy! Lagot. <laughs> Haba naman ng mga table na to. Teka, parang ako ay naihiya. Pag tignan ako ah, naihiya ako. Huwag niyo ako titignan guys ah. Kasi mga bad kayo. <laughs> Joke lang, hindi sila bad guys. Eh, ay, naligaw pala ako kasi. <laughs> Sorry. Ito yung okay. Dito talaga. CR. Walang silip dito ah. Yan, ang ganda. Ay, ang sarap. Sarap talaga. Ayan, tapos na ako. Ako lang ako lumutang. <laughs> Okay na, na-flush ko na eh. At huwag makalimutan i-wash yung hands. Pero bakit ganun hindi ko ma-wash? Sige, dito na lang. Ayoko na. <laughs> Naku, baka sumakit tiyan ko na ito dahil hindi ako nag-wash ng hands. Kasi may napanood akong sumakit yung tiyan. Naku, gabi na pala. Ay, ganito lang kami umuwi eh. Classmates. Lapit na mag-uwian dahil lapit na maggabi. Yay! Teka lang tayo.
Walang may-ari nito, kaya ako na lang. Ayan, ang sarap. Tapusin ko na to, ah. Dahil walang may-ari nun eh. Aha. So guys, uwi na ako dahil baka nihahanap ako ni Mama dahil nagklase tayo na matagal. Ako, lagot ako nito kay Mama. Naku, sana hindi ako paluwas sa Fatima. Manlagot ako noon eh. Bilisan na natin yung pagtakbo-takbo. Teka lang, sorry. Ito. Please. Hindi ko kailangan yun. Ito na, uuwi na ako. Bakit ako niabot ng umaga? Oh, man. Talaga ako. Buti, hindi ako nahuli ni Mama. Na wala na. Na na-party kami ni teacher. Hihi. Teka. Bakit ganito yung bahay namin? Ay, katindahan kami. <laughs> Uy, computer. Naku, naku, naku. Gamitin computer ni Mama. Naku. Magagalit sa akin yun si Mama. Naku, kunin natin yan. Ang napupuntahan ko kasi naliligaw na ako kung saan yung kwarto ko. Kasi magpapalit na ako ng damit. Ito, ito, ito. Wala naman papasok ng bahay. Ito ba yung room ko? Oh, ito ata yung room ko. Yay! Ang ganda ng room ko. Ito yung kitty ko at ito yung computer ko. Ah, laptop ko pa. Ay, nako. Ano? Ano to? <laughs> Paano lumipad?
Teka lang, hindi ako makalabas. Hindi ko na kung saan pumunta. Dito lang siya lumabas dito. Tapos, hindi ko alam kung saan pumunta. Nagkakaki ako. Naku po. Calculator. <laughs> 4 plus 4 equals to 8. O, di ba? Naku. Ayan. Ayoko na. Ayoko na. Teka lang, teka lang. Paano to? Ayan guys, dito tayo nagkahirapan. Ito, kandila. Wow, ito yung kama ko. Ang ganda. Naku, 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 naku. Paano? To get up, click on the bed you. <laughs> Naku, na-stuck na naman tayo, guys. Butit na naman. Ayan, nakalayas na naman ako. Teka, teka. Oh, wow! Wala ka. Ay, ngay, baka sabihin ni Mama na pinaglalaruan ko yung gripo. Oh, no. Gabi na pala. Tulog na ako. Ah, umaga na. Ang bilis naman. <laughs> Hindi pa ako nakakapika tapos umaga na. Gadamin. Pero, pabayaan mo na. Basta, ang ganda naman ng room ko. Okay, tara, tara. Ano kayang ulam? Ay, di pala to. Kala ko ito eh. <laughs> Pupuntahan ko kwarto ni Mama. Dito lang yun. Kwarto ni Mama. Saan na kaya si Mama? Bakit wala siya dito sa bahay? Naku. Paano to? Bakit wala sa bahay si Mama? Mama! Bakit mo ako iniiwan? Gutom pa ako. Di pa ako nagmemeryenda.
Ako naku. Mag-ayos lang ako dito. Naku po. Tara na guys. Parang nahihiya ako. Naku, mukhang hindi ah. Naku. Okay ah, dahil galing ko sa school, I mean. Naku, sana yung kubeta? Naku. Hindi na ako. Naku, meron ba sa baba ng kubeta? Kasi hindi na ako. Naku, naku. Sarado ko yung room ko. Naku, wala atang kubeta. Ang hina ko. Naku. Lalabas na ako ng bahay. Yan, ang ganda ng bahay ko. Pero, syempre, sa ano, ilinis natin tong mga sapot-sapot dahil it's not good for your health. Sapot-sapot. Ayan. Kaya meron kasi guys, meron kasi nakatagong spider sa amin, kaya save the animals. Kaya mag-save din kayo ng animal. Ganyan. Ano to? Naku. Bakit ganyan? Ito yung kitchen. Gutom na ako. Wala pa si Mama. Sana pasabay. Sana may laman yung ref. Walang laman yung ref. Naku. Paano ko makakakain yan? Bakit pa nagpalengke si Mama eh? Naku, ako pa eh.
Yung damit mo, lagay mo sa makinahan.
Ayan. Naku, gabi na. Natulala ko. Kasi pinaghirapan ko lang itong mga alaga ko.
Pumasok lang ba?
Pagod na lang sa mga kamay ko.
Ako naman naglalaba eh.
Buti na lang din. Papahinga natin.
Ay, talaga.
Hindi ko na kaya, ti.
Ano yung ko, ha?
Hindi ko na talaga kaya. Yung amoy.
Saan mo nilagay?
Ano to?
Yung ganyan?
Ano kaya ito ng picture na to? Wow, ang ganda. Diba? Ayan, ayan na. Sana all. Dito din ako sa pinakamaganda na kwarto. Ayan, ayan.
Hindi na ka matulog.
Ayan, ayan, ayan. Good morning. Ay, hindi. Teka lang, school time na pala. School time. Kasi wala pasok kahapon kaya ano yun? Pusa. Ano yun? Umalis ka nga. Naku, sa iba na nga lang ako dadaan. Naku, umalis ka dyan. Umalis ka nga kayo dyan. Ang kulit-kulit nyo ah. Kulit nyo ah. Teka. Naku. Ko natin to. Yan. Sana all. Ayoko na ito eh. Ang pangit ng lasa nito. Pag tinikman ko to, edi mapapangitan ako ng lasa. Kaya, go to school na agad. Tara. Ayan, nandito tayo sa school. Kamusta mga classmates? Ano na yung school? Tara, tara. Kukulit mga klase ko dito. Oh, ito si teacher. Naku, nagpa-party na naman sila dyan.
Iba na kasi yung class.
Hindi ka nangangati dyan?
Iba na yung classroom ko. Sabi niya yung teacher ko kaya sa taas niya daw pupunta. Pa-party na naman kasi yung nasa grade 1 kaya pinalipat ako ni ma'am. Yay! Oh, ang ganda naman ng school ko. Talagang dito talaga. Oh, hello! Okay. Tara. Ito na ata yung classroom ko. Ah, wala pa si teacher. Teka lang. Ano kaya? Naku, to get up late. Naku, naku. Paano to? Wala pa si ma'am. Sana meron akong kasi ito yung napaantay kong school. Naku naman. Tapos na yung klase. Ayan. Teka lang, baba na muna na ako dito. Ayan. Tapos na sa klase. Uy, hello po, sir. Uy, ako si Principal. Wow, siya si Principal. Pero bye-bye na po, Principal, dahil uwi na ako. Lapit na din po maggabi eh. Bye-bye. Uy, naglalaro to ng basketball. Taka, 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 taka. Tara, tara, tara. Tara na dito sa ganitong school kasi ang galing naman nito. Ayan, teka lang. Okay. Tara, tara, takbo tayo, takbo, takbo. Takbo. Meron. Aso. Ah, meron silang usap. Oh, meron. Nag-uusap pa sila. Nandito na ako sa Okay, ako pala yung teacher dito eh. Okay, class, let's start the class. Hoy, hoy. Hoy pa. Hoy, maririnig tayo ni ma'am. Anong pinagsasabi niyo dyan, ha? Teacher, si Rakotakel po, kinakausap niya po ako. Rakotel, bakit ka nagkikipag-usap dyan dito kay Nikanaka, kay Mister, ay kay Miss? Wala, crush ko kasi yan eh. Ako, ang bata-bata mo pa. Bawal ka na umupo. Naku, <laughs> pero meron pa akong upuan dito. Bawal ka na din umupo dito at butasin mo pa ako kung butasin mo pa yan. Kung gusto mo. Okay, class, we start the classes, but teka, ayusin ko yan. Dahil kasi may kasalanan ka dito dahil out ka na. Huwag kang mangopya dito ah. Pag ikaw nangopya, edi wala na ikaw pag nangopyahan. Yan. Yan. Para walang kopyahan kasi bawal lang kopyahan. Bawal kopyahan dito. Oh. Okay. Class. Huwag kayo na mag-usap pag kayo nag-usap dyan. Hindi kayo uuwi talaga.
Ang hirap ng dala ng isang tali, may naiwan din.
Okay, class, is break time. Yay! Hindi nangopya sa akin to.
May na.
Buti na lang hindi ako nangopya sa kanya.
Hindi pa kasi kumakain.
Ano ba kayo? Sabi ni ma'am, yung rules daw, bawal mag-usap. Eh, bakit mo kami tinatanong? Ikaw din nag-uusap, ha ha ha. Nako! Huwag nga kayo magsingay dyan. Forever na kayo. Ito, bawal na, bawal na umuwi. Ayan, guys. Tara na sa bahay. So, guys, gusto niya makita yung part 2. Kaya, punta lang kayo sa akin, Michten03. Kaya, panoodin niyo yung mga video ko. Kaya, ganun na lang. Bye-bye!